Magandang tanghali po sa ating lahat guys. Katitila lang po ng ulan. Ako ay magsusungkit guys ng rambutan. Susungkit si Batanguena Bisayang vlogger ng rambutan guys. Itong aking panungkit guys, kakulay ng aking damit. Lala, naku po, naulan pala. Ay, ang ganda ng aking <laughs> Diyos ko po, Panginoon, sa po ko. Akala ko guys walang ulan, eh, naulan pala. Tunay na, baka mabinat.
Pare po guys yung aking nakuha na rambutan. Ito guys, oh. Ayun po yung mga bunga niya guys. Ayan, mga manibalang pa yung iba. Ito na po guys yung aking nasungkit na rambutan. Ano pa siya guys, manibalang. Tataba niya guys. Oh. Tamis.
Na ano tatayo nila?
Ayan guys ang aking fish pan. Ayun, oo. Tuwang-tuwa yung ang alagang isda guys. Nasa mineral water siya, yun oh.